Muling binisita ni Governor Joet Garcia ang bayan ng Samal na pinamumunuan ni Mayor Alex Acuzar para sa nagpapatuloy na programang Bisita Bayan kada buwan. Ibinahagi ng gobernador ang ilang programa at proyekto ng pamahalaang panlalawigan upang tugunan ang mga isyung kinakaharap ng mga kabataan tulad ng pagtaas ng kaso ng maagang pagbubuntis, pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon at pagbibigay ng gabay, kaalaman at kakayahan para sa mas maayos na paghahanda sa kinabukasan, pagpapamilya at paghahanap buhay.
Kami po sa probinsya, sinusubukan gawin ng lahat upang mas magkaroon ng magandang ugnayan sa bawat bayan, sa bawat uh, opisyal, lalong-lalo na sa ating pong barangay at ating, sa ating pong mga kabataan. Alam na po natin yung kasabihan na kabataan ng ang ating kinabukasan, ng pag-asa ng bayan. Kaya po dito sa third edition ng ating Bisita Bayan, uh, minabuti po namin na makipag-engage, makipag hopefully collaborate sa ating pong mga S K.
Lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Acuzar sa patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan upang mas mapatatag at mapaginhawa ang pamumuhay ng bawat Samalenyo.
Maswerte tayo kasi yung ating pamahalaang bayan, naglalaan sila ng time para puntahan yung bawat bayan sa ating uh, probinsya. Napakahirap gawin nun. Si Gob lang <laughs> yata ang, ang uh, gumagawa nun every month, di ba?
Nakatakda namang isagawa ang Hataw Takbo Samal Leg sa Sabado, ikalabing-anim ng Agosto. Abangan lamang sa opisyal na Facebook page ni Gov Joet Garcia ang iba pang mga paalala at anunsyo hinggil dito tulad ng road closure advisory at mga raffle prizes. Lumagda sa isang kasunduan para matiyak ang patuloy na kapayapaan at kaayusan sa Bataan ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Joet Garcia, kasama ang Armed Forces of the Philippines na pinangunahan ni Lieutenant General Fernil Buca at Philippine National Police na kinatawan ni Police Brigadier General Archival Macala. Layo ng Joint Attestation and Declaration of Support sa Resolution Number eighty-one Series of twenty twenty-five na mas palakasin ang koordinasyon sa pagitan ng mga nasabing ahensya, paigtingin ang pagtugon sa mga hamon sa seguridad at tiyakin na magpapatuloy ang mga programang pangkaunlaran, serbisyong panlipunan at pagpapasigla ng turismo sa Bataan.
With the PACE program, we are not merely transitioning, we are advancing actually.
This new concept is of course being championed by no less than our Governor, Honorable Jose Enrique Garcia. Thank you, sir, for uh, championing this uh, program.
Sa kanyang mensahe, ibinahagi ni Gov Joet ang ilan sa mga inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan upang tiyakin ang kapayapaan at kaayusan sa buong Bataan sa pamamagitan ng maayos na pagpapatupad ng nine one one hotline at twenty-four seven na pagpapatrolya ng mga kawani ng Metro Bataan Development Authority.
Muli po ta- natin pinagtibay na hindi natin hayaan ang kapayapaan at na ito po ay masisira. That's why to, to every uh, soldier, police officer, every barangay, our, ating pong mga tanod, every volunteer, sa lahat po ng aming mga kababayan, your dedication is why Bataan stands as a model of stability.
Muling inihalal ang kanyang mga kapwa-alkalde si Orion Mayor Tonypep Raymundo bilang Pangulo ng League of Municipalities of the Philippines o L M P Bataan Chapter. Ang nasabing eleksyon ng labing isang alkalde ng mga munisipyo sa Bataan ay isinagawa sa pagpupulong ng L M P kung saan nanumpa ang mga inihalal na opisyal sa harap ni Governor Joet Garcia na pinangasiwaan ni Deputy Executive Director of the L M P, National Secretariat Alvin G. Pizarro at sinaksihan naman ni Department of the Interior and Local Government Provincial Director Belina Herman.
So congratulations po sa sa lahat at uh, umasa po kayo na syempre ang probinsya ay tutulong sa lahat po ng mga pangangailangan ng ating mga local government units mula barangay at sa lahat po ng ating munisipyo at City of Balanga.
Ala nahalal naman sina Pilar Mayor Charlie Pizarro bilang Vice President, Mariveles Mayor A J Concepcion bilang Secretary, Hermosa Mayor Ann Lorraine Adorable Intol bilang Treasurer, Dinalupihan Mayor Tong Santos bilang Auditor, Morong Mayor Leila Linaw Munoz bilang Public Relations Officer at ang ibang alkalde ay magsisilbi namang miyembro ng Board of Directors na sina Abucay Mayor Eric Martel, Bagac Mayor Ron Del Rosario, Limay Mayor Richie David, Orani Mayor John Aresapa at Samal Mayor Alex Acuzar.
Upang patuloy na masuportahan ang pangangailangan ng mga kabataan, nagpamahagi ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan ng mga MacBook, mesa at silya sa mga unit pamahalaang lokal ng Pilar, Morong, Mariveles at Samal. Ang nasabing mga kagamitan ay maaaring ilagay sa Teen Information Centers ng mga nasabing bayan o sa mga pasilidad kung saan maaari itong magamit upang makatulong sa pag-aaral ng mga kabataan o para sa iba pang makabuluhang gawain.
Itong Learning Hub, may mga computer galing po sa provincial government. Makita po natin kung paano ito mas magagamit ng ating pong mga kabataan sa mga mahalagang Uh, gawain tulad po ng pag-aaral at syempre paghahanda sa inyo pong propesyon, sa inyong mga mapipiling propesyon.
Inaasahan na magpapamahagi din sa iba pang mga bayan sa Bataan para sa kaparehong unit.
Nasa kabuuang anim na pung coaches mula sa iba't ibang paaralan at basketball club sa Bataan ang sumailalim sa isang basic basketball coaching course hatid ng Health Promotion Board katuwang ang N L E X Road Warriors bilang bahagi ng programang sports development ng pamahalaang panlalawigan. Ang N L E X Road Warriors na pinangungunahan ng kanilang camp head na si Coach Eman Monfort ay isang profesional na koponan sa basketball na kasalukuyang kalahok sa Philippine Basketball Association o P B A. Kabilang sa kanilang koponan ang mga kilalang basketballista na sina Asi Taulava, Cyrus Torres, Robbie Herndon at Jake Pascual. Lubos ang pasasalamat ni Governor Joet Garcia sa nasabing grupo kung saan ipinahayag niya na ang kanyang programa katuwang ang kanilang koponan ay bahagi ng pagsusulong ng isang malusog at aktibong pamumuhay sa pamamagitan ng sports.
Katulad po siguro sa buong Pilipinas, talagang napakahilig ng mga Pilipino sa basketball. Kaya naman po uh, gusto namin mas ma-develop pa at yung pinaka-grassroots sports development program ng uh, probinsya, sinusulong po ng uh, nila nila Cholo, ng ating pong uh, Health Promotion Board, nang sa ganon mas marami po talagang matulungan.
Nanumpa na bilang Pangulo ng Philippine Councilors League o P C L Bataan Chapter si Balanga City Councilor Jovy Banzon matapos ihalal ng kanyang mga kapwa konsehal mula sa buong probinsya. Dahil rito, mananatili siyang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Bataan bilang isang ex-officio board member.
Ang nais ko lang pong uh, sabihin ngayon ay magpasalamat sa lahat ng mga leaders natin, nagmula sa ating mga congressman, uh, sa ating gobernador, Joet Garcia, ang pagtitiwala na binibigay niya sa inyong lingkod ay gano'n na lang uh, kalaki. Kaya kailangan suklian hindi lamang ng inyong lingkod, kung hindi ng pamunuan ng P C L upang suportahan ang lahat ng mga programang tunay na nagiging kapaki-pakinabang sa bawat isang uh, mamamayan sa lalawigan ng Bataan sa pangkabuuan.
Nanumpa rin sa kanilang bagong tungkulin sina Pilar Councilor Marino Caguimbal bilang Vice President, Dinalupihan Councilor Noli Soriano bilang Secretary General, Orion Councilor Concepcion Santos bilang Treasurer, Hermosa Councilor Angelito Narciso bilang Auditor, Orani Councilor Jose Hener Pascual bilang Public Relations Officer at Mariveles Councilor Angelito Rubia bilang Business Manager. Ang mga sumusunod na konsehal naman ay magsisilbing Provincial Federation Directors.
Siyempre, gusto rin po natin gamitin ito Upang mas makapag-deliver, makapagbigay po tayo ng serbisyo, ng magandang panunungkulan sa ating pong mga kababayan. Kaya po sa tulong ng P C L at sa pangunguna po ni Bokal, uh, Jovy, lahat po ng mga officers, naniniwala ako na maisusulong po natin sabay-sabay yung meritocracy.